Ang tenant po ay entitled sila na magkaroon ng home lot na kung saan doon sila magpatayo ng bahay, no? Doon sa lupang sinasaka. Ang home lot na ito, no, ay depende sa laki ng area ng lupang sinasaka. Ngayon, hindi po ibig sabihin na lahat po ng mga anak ng tenant ay magpatayo ng bahay. Ang tenant lang po, no, at saka yung immediate members ng kanyang family ay maaaring tumira doon sa home lot o sa bahay na pinagawa ng tenant. In short, kailangan magpaalam din ang tenant na magpagawa ng bahay. At dahil hindi naman permanent yung tenant dito, dapat ang ipapagawang bahay ay hindi naman made of permanent structure. Makipag-ugnayan kayo sa DAR upang sa ganon kayo mabigyan ng gabay hinggil sa usaping ito. Lamang na kayo pag may alam sa batas.